Kinatigan ng DILG ang balak ng mga LGU na apektado ng oil spill sa Bataan na kasuhan ang may-ari ng MT Terranova na pinagmulan ng tumagas na langis. Samantala, inaalam pa kung galing rin sa lumubog na tanker ang langis na nakita sa ilang bahagi ng Manila Bay. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Suportado ng Department of the Interior and Local Government ang pagsasampa ng reklamo ng mga lokal na pamahalaan na apektado ng oil spill mula sa lumubog na MT Terranova sa Limay, Bataan. Karapatan daw ito ng mga LGU, lalo't naapektuhan ng pamumuhay ng ilang mga residente sa kanilang lugar dahil sa posibleng kapabayaan ng may-ari ng nasabing tanker.
This is a great, not only a health hazard for everyone, ecological damage ito. You're talking of 1.1 million of oils, no? Nangyari na po ito sa Mindoro, talagang ilang taon bago makabangon ng ating kababayan sa Mindoro dito. Napakabigat po nito.
Target namang simula ng pagsipsip sa langis o siphoning operation sa MT Terranova matapos ang paglalagay ng metal capping na gagawin sa lalong madaling panahon.
Napakahalaga po nitong equipment na ito para po mapanatili natin na safe yung pong ika-conduct natin na siphoning, at yun po yung pinaka gist na gusto po nating ma-attain dito, na safe and secure po na sisimulan natin yung paghigop dito sa mga langis na ito. As to with the date kung kailan po sisimulan yung siphoning, immediately po ito after na nating maikabit at mailagay itong mga metal cappings.
Samantala, ayon sa DENR, may ilang bahagi ng Manila Bay ang nag-exceed sa standard na 2 mg per liter ng langis, pero inaalam pa kung mula nga ito sa lumubog na MT Terranova.
The Philippine Coast Guard and the DOST are working on yung tinatawag po natin fingerprinting para masabi po natin kung the actual source of the oil contamination in these particular areas na may exceedance ay galing po dun sa Terranova. These areas I mentioned, maaaring meron pong mga nakadock rin na doon na mga bangka o ibang mga vessels, so that, diba, possibly that those could be the sources also.
Aabot naman sa 31,000 family food packs ang inihanda ng DSWD para sa mga apektadong residente ng oil spill sa Bataan at Cavite. Nakaantabay ang kagawaran sa iba pang kakailanganin na tulong.
Nag-uusap na kami ng mga local government units kasi sila ang magbibigay ng mga list sa amin. And meron naman, sabi nga ng Pangulo, hindi tayo natitigil sa family food packs. Pwede natin gamitin yung AICS natin, yung assistance to individuals in crisis situation. Pwede rin natin gamitin yung emergency cash transfer. And we're processing that right now. In fact, nasa OCD na yung request namin for emergency cash transfer para sa bagyo. Pero ngayon, iko-collate naman namin yung para sa oil spill.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.